Isa naman hong grupo, iniapela sa mga kandidato na tanggalin na nga ho itong mga nagkalat na campaign materials matapos po yung halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang EcoWaste Coalition sa mga kandidato na tumulong sa pagbabaklas ng mga campaign materials na ginamit para sa midterm elections. Ayon kay Chris Lage ng EcoWaste Coalition, hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng mga basura. Tungkol anya ito sa pagkakaroon ng tone for responsible leadership. Ang mga kandidato ay hindi umano dapat maglaho na lang pagkatapos ng halalan. Dagdag pa ni Lage, isa itong problema kada taon ng eleksyon na nagpapakita kung gaano binabalewala ng ilang mga kandidato ang epekto sa kalikasan ng kanilang kampanya. Kahapon, nagkasa na ng clean-up operations ang grupo sa Quezon City kasama ang mga community volunteers. Nagpahayag sila ng pasasalamat sa mga ito, pero sinabi ng koalisyon na ang responsibilidad ay nasa mga taong nakinabang sa kampanya. Umapela rin ang mga ito sa mga local government units na manguna sa operasyon at tiyaking lahat ng kandidato, nanalo man o hindi, ay magiging accountable sa naging kalat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.